Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Patuloy na inaalam ng Embahada ng Pilipinas sa Japan mula sa Haneda Airport sa Tokyo at Japan Airlines kung mayroong mga Pilipinong sakay ng eroplanong bumangga sa isa pang sasakyang panghimpapawid at nagliyab sa paglapag. Sa ulat, mayroong 379 na mga pasaherong sakay ang nasabing flight, kung saan 14 ang nasugatan. Tinitiyak naman ng embahada na kung sakaling may apektadong Pinoy, nakahanda silang magpaabot ng agarang tulong at maaaring dumulog sa kanilang website, hotline numbers at social media accounts. Naglabas ng memorandum ang Commission on Higher Education upang ipatigil na ang pagtanggap sa mga senior high school students ng mga state university colleges o SUCs at local university colleges o LUCs. Para sa detalye, narito ang ulat. 2016 nang simulang tumanggap ng mga senior high students ang mga state university colleges o SUC at local university colleges o LUC. Ito'y dahil sa kakulangan ng mga pasilidad at guro, kaya naman ang mga kolehiyo muna ang sumalo nito. Ngunit nitong kamakailan lang ay naglabas ang Commission on Higher Education ng memorandum na ititigil na ang pagtanggap sa mga SHS students sa mga LUC at SUC. Ayon sa CHED, 2021 pa sana ito na ipatupad, ngunit na-extend dahil sa pandemic. Ayon kay CHED Secretary Prospero de Vera III, ang mga public university umano ay nararapat na higher education ang itinuturo o ang mga degree programs, at ang basic at secondary naman ay sakop ang SHS ay mandato ng Department of Education. Paglilinaw ng CHED, ipinatitigil nila ang mga incoming SHS students, kaya naman ang mga kasalukuyang grade 11 ay patatapusin hanggang grade 12. Pagtitiyak naman ng DepEd, ayon sa kanilang mga natatanggap na datos, ay kaya nang i-accommodate ang mga madidisplace na SHS students. Aniya, patuloy pa rin ang kanilang voucher program sa mga estudyante na nais mag-enroll sa mga pribadong paaralan. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network. Sa pagtatapos ng petsa ng palugid para sa Public Utility Vehicles o PUV Consolidation, ay binahagi ng Department of Transportation o DOTr ang pagtaas sa bilang ng mga aplikasyon. Ito'y dahil sa resolusyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nagbibigay pahintulot sa mga aplikante na maipasa ang kanilang aplikasyon nang hindi muna nagbabayad ng necessary fees. Pahayag naman ng DOTr, ang mga unconsolidated na PUV kung tawagin ay maaari pa ring ituloy ang kanilang operasyon hanggang sa katapusan ng Enero ngayong taon.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce. Sa ulo ng mga balita, DMW tiniyak ang pagbibigay tulong sa mga nawalan ng trabaho matapos ang lindol sa Japan. DA inilunsad ang mataas na kalidad ng corn variety para palakasin ang sektor ng agrikultura. Pilipinas at US nagsagawa ng ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Administrasyong Marcos umabot sa 10 bilyong halaga ng ilegal na droga ang nakulimbat noong nakaraang taon. Quiapo Church nananawagan sa mga deboto na huwag dalhin ang mga replika sa araw ng Traslacion. Pole Vault King EJ Obiena naghahanda na para sa Paris 2024. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce. Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Sako-sakong basura kung saan umabot sa 60 trash bags ang nakolekta ng Metropolitan Manila Development Authority sa Rizal Park matapos ang bagong taon. Karamihan sa laman ng mga basura ang mga bote, plastik, tira-tirang pagkain, straw at karton na iniwan na lamang ng mga dumayo sa Luneta. Kaagad rin itong nilinis ng MMDA Metro Parkways Clearing Group kung saan nagbigay paalala ang ahensya sa nananatiling problema sa basura ng mga Pilipino. Kaya naman panawagan sa publiko ay mas maging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran kahit sa simpleng pagsunod ng patakaran. Sa pagsusulong ng Department of Interior and Local Government o DILG ng Drug-Free Community ay palalakasin pa nito ang BIDA Program matapos makitaan ng tagumpay noong 2023. At ang ating alamin ng balita mula kay Daniza Lopez.
Umabot sa 15 rehiyon ang nakilahok sa BIDA Program ng Department of Interior and Local Government o DILG noong taong 2023, kaya't mas paigtingin pa ng kagawaran ang kampanya laban sa ilegal na droga. Pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos, naging malaking tulong dito ang BIDA Fun Runs, training programs, caravans at iba pang aktibidad na siyang sinuportahan naman ng mga lokal na pamahalaan, pribadong sektor at iba pang kasapi. Kumpiyansa naman si Abalos na mas lalawak pa ang programa sa mga komunidad dahil sa plano nitong pagpapaigting sa kampanya ngayong bagong taon. Ang BIDA program ay naglalayong bigyang kamalayan ang publiko ukol sa masamang epekto ng ilegal na droga.
Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong Miyerkules, ika-3 ng Enero ay isinagawa ang ikalawang Maritime Cooperative Activity o MCA sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines o AFP at United States Indo-Pacific Command o US Indo-PACOM sa West Philippine Sea. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, kasama sa dalawang araw na bilateral event ang mga passing exercises, communication checks, cross-decks exercises, joint patrols, Officer of the Watch maneuvers at fixed-wing flight operations. Samantala, ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., ang pangalawang MCA ay kumakatawan sa makabuluhang pag-unlad sa interoperability ng US at Philippine Alliance. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce. Sa ulo ng mga balita. DMW tiniyak ang pagbibigay tulong sa mga nawalan ng trabaho matapos ang lindol sa Japan. DA inilunsad ang mataas na kalidad ng corn variety para palakasin ang sektor ng agrikultura. Pilipinas at US nagsagawa ng ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Administrasyong Marcos umabot sa 10 bilyong halaga ng ilegal na droga ang nakulimbat noong nakaraang taon. Quiapo Church nananawagan sa mga deboto na huwag dalhin ang mga replika sa araw ng Traslacion. Pole Vault King EJ Obiena naghahanda na para sa Paris 2024. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce. Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Inatasan ni Philippine Coast Guard o PCG Commandant CG Admiral Ronnie Gil Gavan ang Coast Guard District NCR Central Luzon na tulungan ng PNP sa pagsasagawa ng mga security operation sa paparating na Black Nazarene Traslacion sa ika-9 ng Enero. Ayon kay CG Admiral Gavan, gagamitin ng PCG ang Coast Guard K9 units para magsagawa ng paneling sa Quiapo Church, Jones Bridge at Quirino Grandstand. Bukod sa pagtatalaga ng mas maraming crowd control officer, magsasagawa rin ng PCG ng mga coastal patrol sa mga floating asset ng Coast Guard sa tubig na nakapaligid sa Pasig River at Manila Bay o sa likod ng Quirino Grandstand. Higit pa rito, ang mga medikal na tauhan ng Coast Guard ay handa ring tumugon sa buong prosesyon kung kinakailangan.
Sa kasagsagan ng New Year Rush, inaresto ng Bureau of Immigration ang dalawang Amerikanong dayuhan dahil sa salang pang-aabuso ng menor de edad. Para sa iba pang impormasyon, narito si Jade Buhoy.
Sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA, inaresto ng Bureau of Immigration o BI ang dalawang Amerikanong dayuhan dahil sa pang-aabuso ng mga menor de edad. Base sa ulat ni BI Commissioner Norman Tansingco, ang isa sa mga dayuhan ay kinilala bilang si Zachary Thompson na nahuli sa Terminal 1 ng NAIA mula sa Los Angeles, United States. Inaresto ito ng ahensya dahil sa pangmamolestya ng menor de edad at paggamit ng mga malalaswang litrato ng mga menor de edad noong 2015. Samantala, arestado din sa Terminal 1 ang isa pang dayuhan na si Paul Coltarp mula Taipei. Dati na rin itong inaresto dahil sa pangmamolestya ng menor de edad. Ang kapwa mga dayuhan ay kasama sa blacklist ng BI, kung kaya't agaran itong pinabalik sa kanilang mga lugar. Nilinaw naman ni Tansingco na ang dalawang dayuhan ay hindi na muling makakabalik ng bansa dahil ito'y alinsunod sa Immigration Act ng Pilipinas. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Tiniyak ng Department of Migrant Workers na magkakaloob ang ahensya ng tulong sa mga nawalan ng trabaho matapos ang nangyaring lindol sa Japan. Ayon kay DMW OIC Hans Leo Cacdac, kasama sa mabibigyan ng tulong pinansyal ay ang mga OFW na nasuspende ng walang bayad o na-terminate sa trabaho dahil sa nasabing lindol. Kaya naman hinihikayat niya ang mga OFW na naapektuhan na kontakin ng hotlines na naka-flash sa inyong mga screen. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce. Sa ulo ng mga balita. DMW tiniyak ang pagbibigay tulong sa mga nawalan ng trabaho matapos ang lindol sa Japan. DA inilunsad ang mataas na kalidad ng corn variety para palakasin ang sektor ng agrikultura. Pilipinas at US nagsagawa ng ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Administrasyong Marcos umabot sa 10 bilyong halaga ng ilegal na droga ang nakulimbat noong nakaraang taon. Quiapo Church nananawagan sa mga deboto na huwag dalhin ang mga replika sa araw ng Traslacion. Pole Vault King EJ Obiena naghahanda na para sa Paris 2024. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.